Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinangunahan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamimigay ng mga nakumpiskang imported na bigas sa mga benepisyaryo ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ipinamigay ang nasa 1,500 sako ng smuggled na bigas habang bumibisita ang Pangulo sa bodega ng National Food Authority sa Zamboanga City. Sa Facebook post ng Radio Television Malacañang o RTVM, sinabing bahagi ito ng nasa mahigit 40,000 sako ng bigas na nakumpiska sa isang warehouse raid sa Barangay San Jose Gusu sa Zamboanga. Kasabay nito, tiniyak ng Pangulo na magiging sapat ang supply ng bigas sa tulong ng NFA para mapababa ang presyo nito sa mga palengke. Tutulungan rin aniya ang mga magsasaka na mapalago ang kanilang kita sa gitna ng ipinatutupad na price ceiling sa bigas.
Ito ang mga nahuli ng ating customs. Nakita nila, inimbestigahan nila na mabuti at nakita nila na merong ganitong klase. Ang lahat-lahat dito sa nahuli dito ay 42,120 bags. Tama ba yun? Yes, 42,100 bags ng ganito. Kaya sabi namin, may proseso. Ginawa namin ang proseso. Ang proseso na ganito ay sasabihin doon sa nagpasok, magpaliwanag kayo. Saan galing yan? Saan kayo nagbayad ng taripa? Saan kayo nagbayad ng tax ninyo? Saan kayo mga lahat ng mga pangangailangan dokumento? Natapos na po ang 15 days, hindi po sila makasagot. Kaya kinuha na namin, kinuha na ng gobyerno, kinuha na ng customs, at ginawang donation sa DSWD at gagawing donation ng DSWD at ng gobyerno sa inyo.
Inaasahang lalago ang ekonomiya ng Pampanga kapag opisyal nang idineklara ang lalawigan bilang Christmas Capital of the Philippines. Sa botong 250-0, inaprobahan ng Kamara ang House Bill No. 6933 na inihain nina Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Gonzales Jr. Ayon kay Gonzales, kinikilala ng panukalang batas ang mga tradisyong pamasko ng Pampanga. Partikular aniyang sumikat ang Pampanga dahil sa makukulay at magarbong parol at iba pang palamuti na likha ng mga Kapampangan. Sa ilalim ng naturang panukala, ipapakilala rin ang Pampanga bilang tourist destination at sentro ng kultura ng Paskong Pinoy. Dagdag ni Gonzales, magbubukas ito ng mas maraming oportunidad at trabaho sa Pampanga na ikalalago ng ekonomiya ng buong lalawigan.
Isinusulong ng Commission on Human Rights ang pagtataas ng sahod ng mga caregivers sa bansa. Ayon sa komisyon, lumalabas na nasa 19,000 piso lamang ang karaniwang buwanang sahod ng mga caregivers sa Pilipinas, kumpara sa posibleng kitain nila sa ibang bansa na naglalaro mula 140,000 pesos sa Amerika hanggang 190,000 pesos sa United Kingdom. Base ani ang ulat na ito sa isang local career website. Giit pa ng komisyon, bukod sa hindi sapat na sweldo, wala rin anya silang seguridad sa trabaho at kadalasang walang natatanggap na sapat na benepisyo at mga karapatang nasasaad sa batas. Dahil dito, buo aniya ang kanyang suporta sa panukalang Senate Bill 2019 na inihain ni Senador Jinggoy Estrada na layong protektahan ang karapatan ng mga caregivers. Nakasaad sa panukala ang kahalagahan ng caregivers dahil sa tumataas na bilang ng tumatandang populasyon at ng mga nangangailangan ng atensyong medikal, lalo na noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Nasa 78 million pesos ang naghihintay na jackpot sa mananalo sa bolahan ng Ultra Lotto 658 ngayong Martes ng gabi. Ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office, walang nanalo sa mahigit 72.9 million pesos na jackpot sa ginawang bolahan noong linggo, September 17, kung saan tumama ang winning digits na 27, 16, 21, 31, 56 at 01. Samantala, umakyat sa 62 million pesos ang jackpot sa Super Lotto na bobolahin din ngayong gabi. Walang tumama sa winning digits noong linggo na 26, 03, 46, 34, 15 at 20. 20 milyong piso naman ang naghihintay sa mananalo sa Lotto 642 matapos hindi makuha noong September 16 ang mga numerong 30, 39, 04, 32, 42 at 29. Paalala ng PCSO, ingatan ang mga tiket at makipag-ugnayan sa kanilang opisina sakaling manalo ng jackpot o iba pang premyo na may malaking halaga. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph, ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 97 araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.